Akala nyo ba madali lang ang pagdilig ng halaman? Kunin lang ang pandilig, buhos, tapos na. Paano kung sabihin ko sa inyo na baka mali pala ang paraan ng pagdilig nyo? At dahil dito, nawawala ang malaking bahagi ng inyong ani. Marami sa atin ang nagkakamali sa isang bagay. Pare-pareho nating dinidiligan lahat ng halaman, parang kinopya lang. Pero ang kamatis ay hindi karot at ang pipino ay ibang-iba sa letsugas. Sa video na ito, ibubunyag natin ang tunay na mga sikreto sa perpektong pagdilig. Matututunan nyo kung paano diligan ang mga halamang ugat, halamang dahon, mga halamang namumunga tulad ng kamatis at talong, at mga halamang gumagapang tulad ng pipino at kalabasa para magbigay sila ng kakaibang dami ng ani. Humanda kayong magulat dahil ang mga patakaran pala ay hindi tulad ng iniisip nyo. Libo-libong taon na sinusubukan ng tao na paamuhin ang kalikasan. At ang pagdilig ay palaging malaking palaisipan. Masyadong kaunti, nalalanta ang halaman. Masyadong marami, nabubulok. Pero nagsisimula ang tunay na himala kapag naintindihan mo, bawat halaman ay natatanging organismo. May sarili itong pangangailangan, may sarili itong karakter. Mahalagang maintindihan, ano ba talaga ang gusto mong makuha mula sa halaman? Malusog na ugat, malabay na dahon, or malalaking bunga? Dito nakasalalay ang diskarte mo sa pagdilig. Hindi lang ito basta bigay ng tubig, ito ay tunay na individual na pag-aalaga. Pag-usapan natin ang mga pananim na ugat na nasa ilalim ng lupa. Karot, beets, at labanos. Marami ang nag-iisip na kailangan nila ng madalas at mababaw na pagdidilig. Pero malaking pagkakamali yan. Kapag madalas at pakonti-konti lang ang pagdidilig, nagiging tamad ang mga ugat na lumalim para hanapin ang tubig. Kaya nananatili silang mahina at malapit lang sa ibabaw. Ano ang resulta? Ang karot, maikli at walang lasa. Ang beets naman, maliliit. At ang mas nakakainis, ang pagbitak. Nakita nyo na ba yung karot na biglang pumutok o nahati pagkatapos diligan? Nangyayari yan dahil sa stress. Kapag tuyong-tuyo ang lupa, tapos biglang diniligan, mabilis nahihigop ng tubig ang halaman. Pero hindi kasabay sa paglaki ng balat sa labas. Kaya, bitak. Tandaan ang pinakaimportanteng tip para sa mga pananim na ugat. Kailangan nila ng bihira, hindi madalas.
pero napakasagana at malalim na pagdidilig. Pilitin natin ang mga ugat na lumalim. Diligan ng mas bihira, pero siguraduhin babad ang lupa hanggang twenty to thirty sentimetro ang lalim. Gumamit ng drip irrigation o dahan-dahan lang ang pagbuhos ng tubig. Gaano kadalas? Sa karaniwan, isang beses kada siyete hanggang ten araw. Kung tagtuyot, baka kailanganin kada five hanggang siyete araw. Palaging suriin kung gaano kabasa ang lupa gamit ang daliri sa lalim ng mga fifty sa thirty sentimetro. Kung tuyo doon, diligan na. Ang ganitong paraan ang magpapalago sa malakas na sistema ng ugat. Dahil malalim na sila, mas madali nilang nakukuha ang tubig at sustansya mula sa ilalim. Ang resulta, ang inyong mga pananim na ugat ay lalaking malalaki, pantay ang hugis, makatas, at hinding-hindi nabibitak. Ito ang tunay na mahika ng malalim na pagdidilig. Subukan nyo! Ano naman ang masasabi natin sa mga luntiang gulay? Dumako tayo sa mga madahong uri. Ito yung mga paborito nating salad, spinach, dill, parsley, at syempre, repolyo. Marami ang nag-aakala dahil halos tubig lang ang laman ng mga to na kailangan din nila ng napakaraming tubig. Pero hindi yan totoo. Isa na naman yan sa mga maling akala. Kung didiligan mo ang mga madahong gulay ng malalim at madalang lang, gaya ng mga may ugat sa ilalim, tiyak magkakaproblema ka. Pwedeng tumigas o mas malala, pumait ang mga dahon nila. O kaya naman, manilaw at mabulok sa bandang puno. Bakit? Dahil ang ugat ng mga madahong halaman ay mas malapit lang sa ibabaw. Hindi nila kailangang umabot sa ilalim ng lupa. Mabilis silang nakakasipsip ng moisture mula sa itaas na bahagi. Ang pinakaimportante sa kanila ay ang palagiang pagkakabasa, pero hindi sobra-sobra, doon mismo sa paligid ng kanilang ugat. Isipin mo, kung lubog sila sa tubig, para silang sinasakal at mabilis mabubulok ang mga dahon sa ibaba. Kaya ang sikreto dito ay ang madalas pero hindi malalim na pagdidilig. Diligan mo sila ng paunti-unti pero mas madalas. Sa mainit na panahon, baka kailanganin mo yan araw-araw o kada makalawa. Maganda rin gumamit ng pandilig na may spray head para hindi masira ang malambot na mga dahon at hindi mahukay ang lupa. Ang pinakamagandang oras para diligin sila ay maagang maaga sa umaga o kaya'y sa hapon, kapag hindi na masyadong matindi ang sikat ng araw.
Siguraduhin hindi mapapatakan ng tubig ang mga dahon nila sa katanghalian. Pwedeng maging sanhi yan ng paso o kaya'y pagkalat ng sakit sa dahon. Ang ganitong paraan ang magtitiyak sa iyo ng malambot, makatas na mga gulay na walang pait. Magiging malutong ang mga salad mo at magandang maganda tingnan ng spinach. Malayo yan sa paraan ng pagdidilig sa carrots. Di ba? Iba ang kanilang kailangan, iba rin ang patakaran. Ngayon, pag-usapan natin ang mga paborito nating tanim ngayong tag-init, ang kamatis, siling paminta at talong. Ang mga halamang ito ay talagang pihikan pagdating sa pagdidilig at dito nagkakaroon ng karaniwan at nakakainis na pagkakamali ang maraming naghahalaman. Marami ang nagdidilig ng kamatis, siling paminta at talong, pero ang tubig ay tumatama sa mga dahon. Ano ba ang problema doon? Akala mo, di ba't sumisipsip naman ng moisture ang halaman sa buong bahagi nito? Pero ang totoo, ito mismo ang mabilis na paraan para masira ang halaman. Ang mga basang dahon ay perpektong tirahan para dumami ang mga sakit na galing sa fungi o amag. Mula sa blight hanggang sa brown spot, iyan ay simula pa lang ng mga maaaring mangyari. Tandaan, ang kamatis, sili at talong ay mahilig sa masaganang dilig, pero dapat ay ingat na ingat at direktang sa ilalim ng ugat lang. Kailangan nila ng malalim at pare-parehong basa sa lupa, lalo na kapag namumulaklak na at nagsisimula ng magbunga. Kapag kulang sa tubig, malalaglag ang kanilang mga bulaklak o maliliit na bunga. Kung sobra naman ang dilig, maaaring pumutok ang mga bunga ng kamatis o maging malabnaw ang lasa ng sili at talong. Mas mainam na diligan ang mga halamang ito ng bihira pero sagana. Mga minsan bawat three sa lima araw, depende sa panahon at kung anong yugto na ng kanilang paglaki. Kapag lumalaki na at hinog na ang mga bunga tulad ng kamatis na namumula na, mas marami silang kailangan na tubig. Sa bawat isang diligan, isang puno na nasa tamang laki ay maaaring mangailangan ng three point five litro ng tubig. Ang pinakaimportante, hindi dapat tamaan ng tubig ang mga tangkay at dahon. Gumamit ng regadera na diretso ang buhos o kaya ay sistema ng drip irrigation o patak-patak na patubig. Ito ang pinakaligtas at pinakaepektibong paraan. Ang ganitong tamang paraan ng pagdidilig ay makakabawas sa tiyansa na magkasakit ang halaman at makakatulong para sa malakas, malusog na paglaki na magreresulta sa marami, malalaki at masasarap na bunga.
Siguraduhing iwasan ang pagkakamaling ito at tiyak na magiging masagana at ligtas ang inyong ani. At sa wakas, ang pinakamalakas sa tubig, ang ating mga kampiyon sa pagbunga, ang mga halamang pamilya ng kalabasa tulad ng pipino, upo, kalabasa at iba pa. Sila talaga ang mahilig sa tubig. Marami ang masyadong minamaliit ang pangangailangan nila sa tubig, lalo na kapag aktibo silang lumalaki at namumunga. Kapag kinulang sa tubig ang pipino, upo o kalabasa, agad silang nagpapakita ng senyales. Liliit at hindi maganda ang tubo ng bunga. Pwedeng maging mapait ang pipino, habang matigas at walang lasa naman ang upo o kalabasa. Ang mga namumulaklak at munting bunga ay maninilaw at malalaglag. Para bang sumisigaw ang halaman, bigyan mo ako ng tubig. Malalaki at marami ang dahon ng mga halamang ito, kung saan mabilis na nawawala ang maraming tubig dahil sa singaw. Kaya kailangan talaga silang masinsinan at regular na dinidiligan. Napakahalaga nito, lalo na kapag namumulaklak at higit sa lahat kapag lumalaki na ang bunga. Habang lumalaki ang bunga, mas marami rin ang kailangan nitong tubig. Diligan ang mga halamang ito ng madalas at malalim. Kapag mainit ang panahon, pwedeng bawat araw o kada dalawang araw ang pagdidilig. Huwag lang sa mismong ugat magbuhos ng tubig, kundi pati sa paligid ng halaman para maabot pati ang mga ugat na malapit sa ibabaw. Ang upo at kalabasa ay pwedeng umubos ng lima hanggang sampung litro ng tubig sa isang diligan, lalo na ang malalaking klase. Ang pipino naman, kailangan ding laging may tamang halumigmig ang lupa. Pero iwasan ang pagdidilig gamit ang malamig na tubig. Hindi gusto yan ng pipino at baka huminto sa paglaki. Gamitin ang tubig na nakababad na or nasa temperatura ng silid. Ang tamang pagdidilig ang susi para magkaroon kayo ng malalaki, makatas at masasarap na bunga ng mga halamang pamilya ng kalabasa. Makikita ninyo silang lumalaki mismo sa inyong harapan na parang napuno ng tubig na nagbibigay buhay. Ito ang isa sa mga sikreto sa pagkakaroon ng napakaraming ani ng upo, kalabasa at pipino. Mga kaibigan, ito na ang pinakaimportante. Ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng karamihan sa atin pagdating sa paghahardin ay ang pagdidilig na pari-pareho para sa lahat ng uri ng halaman.
Kukuha ka lang ng pandilig at bubuhos ka ng parehong dami ng tubig sa bawat tanim, mapakarot man yan or kamatis. Akala mo binibigay mo lang ang kailangan nila, pero ang totoo, sobra pala ang stress na naidudulot mo sa kanila. Isipin mo, nalaman mo ngayon na ang mga root crops o pananim na ugat tulad ng karot ay nangangailangan ng bihira lang na diligan pero malalim para mapababa mo ang kanilang mga ugat. Pero ang ginagawa mo, dinidiligan mo sila ng madalas at mababaw kaya nananatili ang mga ugat sa ibabaw ng lupa. Sa madaling salita, pinigilan mo silang lumago ng maayos sa loob ng ilang taon. Kaya maliliit o bitak-bitak ang mga ugat na naaani mo. O kaya naman ang mga kamatis mo na masyadong sensitibo kapag nababasa ang kanilang mga dahon. Palaging nagkakasakit ng fungal diseases dahil sa kabaitan mong dinidiligan sila mula sa ibabaw o itaas. Ang punto rito, ang tamang pagdidilig ay hindi lang basta bigay ka lang ng bigay ng tubig. Ito ay isang sistema. Kasama rito ang eksaktong dami, ang tamang dalas o frequency, ang pinakamagandang paraan ng pagdidilig, at pati na ang tamang oras sa maghapon o magdamag. Lahat ng ito ay dapat nakaayon sa uri ng halaman. Paano mo nga ba iisipin na gagana ang one-size-fits-all na paraan kung ang bawat halaman ay may iba-ibang ugali at pangangailangan? At itong kaalaman na ito, hindi ito basta teorya lang na mababasa sa libro. Ito ang tunay mong gintong susi para magkaroon ka ng napakagandang at napakasaganang ani. Maaaring ilang taon kang hirap na hirap, pinaglalaban ang bawat bunga, nakakawalalan ng mga namumunga, nakikita kung paano nabubulok ang mga dahon. At ang dahilan pala, nagtatago lang sa tila napakasimple at napaka-obvious na bagay, ang tubig mismo. Kapag na-realize mo ito, siguradong mababago ang buong diskarte mo sa paghahardin habang buhay. Ito na nga ang plot twist na hinihintay mo sa video na ito. Kaya mga kaibigan, heto na ang pinakamahalagang punto. Ang pinakamalaking pagkakamali ng karamihan sa mga hardinero ay ang pagdidilig ng pare-pareho sa lahat. Dinidiligan nyo lahat ng halaman ng magkakatulad. Iniisip na binibigyan lang nyo sila ng tubig. Pero ang totoo, binibigyan nyo sila ng stress. Isipin nyo ang mga halamang ugat, root crops, na kailangan ng malalim at hindi madalas na tubig, pero laging binabasa sa ibabaw.
Dahil dito, hindi lumalalim ang kanilang ugat kaya hindi sila lumalaking malusog. O kaya ang mga halaman tulad ng kamatis o talong, mga pasasabong solanaceous na laging basa ang dahon, mabilis dapuan ng sakit na fungus. Ang punto ay, ang tamang pagdidilig ay hindi lang tungkol sa dami ng tubig, kundi pati na rin sa dalas, frequency, paraan, method, at oras, time. Ang kaalamang ito ay hindi lang teorya. Ito ang inyong gintong susi sa masaganang ani. Maaaring taon-taon kayong nahihirapan sa pagpapatubo ng mga halaman, pero ang dahilan pala ay nasa ganito kasimpleng bagay, ang pagdidilig. Ang pagkaunawa rito ay tuluyang magbabago sa inyong pamamaraan sa paghahardin. Kaya naman mga kaibigan, ngayon alam niyo na ang apat na gintong patakaran sa pagdidilig para sa mga halamang ugat, madahon, mga halaman tulad ng kamatis at talong, at mga pamilya ng kalabasa. Sa paggamit ng mga simpleng ngunit mabisang pamamaraan na ito, makikita nyo kung paano nabubuhay muli ang inyong mga halaman at pasasalamatan kayo sa pamamagitan ng napakaraming ani. Kung naging kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like at mag-subscribe sa aming channel. Sa gayon, hindi nyo mapalampas ang mga bagong sikreto para sa isang perpektong hardin. At para sa inyo, anong halaman ang pinakapasaway pagdating sa pagdidilig? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Gusto namin malaman yan.